Muling ginamit ng isang Chinese vessel ang water cannon para bombahin at itaboy ang isang bangka ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Check the mic and make sure it sound right, boys.
Ayon sa ulat, sinabi umano ng Foreign Minister ng China na si Wang Yi na dapat umanong alisin ng Philippine government ang mga sundalo nito na nakaistasyon sa Pag-asa Island at sa iba pang bahagi ng South China Sea. Sinabi ni Wang Yi na wala umanong karapatan ng Philippine government na mag-deploy ng mga sundalo sa loob ng teritoryo ng China sa South China Sea at iginihit niya na ilegal sa ilalim ng kanilang batas ang presensya ng mga Philippine troops sa lugar. Sinabi rin ng Chinese Foreign Minister na patuloy silang magpapadala ng mga sundalo sa pamamagitan ng kanilang Coast Guard at Navy malapit sa mga teritoryong inagaw umano ng Pilipinas upang igihit ang kanilang soberanya sa South China Sea. Nagbanta din umano si Wang Yi na handa ang People's Liberation Army na protektahan at depensahan ang kanilang teritoryo laban sa mga mananakop at hindi sila magdadalawang isip na gumamit ng lakas kung kinakailangan. Samantala sa ibang mga ulat, muling ginamit ng isang Chinese vessel ang water cannon para bombahin at itaboy ang isang bangka ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Sinabi sa report na nagawa umano ng mga supply boat ng Pilipinas nitong Biyernes ang kanilang resupply mission sa barko ng Philippine Navy na B R P Sierra Madre na nakabantay sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea sa kabila ng harassment ng Chinese Coast Guard at mga sisidlan ng militya ng China. Noong November ten, twenty twenty-three, seven thirty ng umaga, ang mga sasakyang pandagat ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia ay walang habas na hinaharas, hinaharangan at nagsasagawa ng mga mapanganib na maniobra sa isa pang pagtatangkang iligal na hadlangan ang isang regular na resupply at rotation mission sa B R P Sierra Madre sa Ayungin Shoal.
Nag-deploy ng water cannon ng China Coast Guard Vessel five two oh three laban sa Philippine Supply Vessel na Kalayaan sa isang iligal ngunit hindi matagumpay na pagtatangka na pilitin at baguhin ang kurso, sabi ng National Task Force for the West Philippine Sea sa isang pahayag. Sinabi ng National Task Force for the West Philippine Sea, matagumpay na nakarating ang mga supply boat sa B R P Sierra Madre at idinagdag niya na ang Philippine Embassy sa Beijing ay nagprotesta sa mga insidenteng ito sa harap ng Chinese Foreign Ministry. Nakipag-ugnayan na rin sa kanila ang Department of Foreign Affairs at direktang ipinarating ang aming protesta sa pamamagitan ng Maritime Communication Mechanism. Mahigpit namin iginihit na ang mga sasakyang pandagat ng China na responsable sa mga iligal na aktibidad na ito ay agad na umalis sa paligid ng Ayungin Shoal, dagdag nito. Kinundena din ng National Task Force for the West Philippine Sea ang pinakahuling walang pag-asang mga pagkilos ng pamimilit at mapanganib na mga maniobra ng China laban sa isang lehitimong misyon ng rotation at resupply ng Pilipinas sa Ayungin Shoal na naglalagay sa buhay ng mga tripulanteng Pilipino sa panganib. Ayon sa report, ito ay kasunod ng agresibong pagmamaniobra ng mga sasakyang pandagat ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia na tumama at puminsala sa isang Pilipino resupply boat at isa sa mga nag-escort nitong barko ng Philippine Coast Guard noong October twenty-two. Sinabi ng Department of Defense ng Estados Unidos na nagbigay umano ng go signal si President Joe Biden sa hukbong dagat na gumamit ng pwersa kung sakaling kukumprontahin muli ng China ang mga barko nito sa international na karagatan. Sinabi ng tagapagsalita ng Pentagon na si John Kirby na nararapat lang na magpakita ang kanilang bansa ng tapang laban sa mga ginagawang agresibong aksyon at pamimilit ng China sa South China Sea.
Ayon umano sa mga eksperto na napapanahon na para sa U S government na makialam at ipakita sa China na hindi nila pagmamay-ari ang South China Sea at sinabi na ang hakbang na ito ay sigurado umanong magbibigay ng ilang malakas na mensahe laban sa komunistang bansa. Samantala sa ibang mga ulat, palalakasin ng United States ang kanilang deterrence power habang inilarawan ng isang opisyal ng Navy ang pag-uugali kamakailan ng China sa West Philippine Sea bilang destabilizing. Sa isang online press briefing, tinanong si U S Navy Captain Claudine Caluori, Mission Commander ng Pacific Partnership twenty twenty-three, kung tutulong ang Washington na subaybayan ang sitwasyon sa pinagtatalunang karagatan kasunod ng banggaan noong October twenty-two sa pagitan ng mga sasakyang pandagat ng China at Pilipinas malapit sa Ayungin Shoal. Ang mga pagkilos na ito ay destabilizing at nagbabanta ang mga ito sa seguridad at kaunlaran ng rehiyon at ito ang dahilan kung bakit ang aming pangunahing focus sa pagpapalakas ng pagpigil sa pakikipagtulungan sa aming lumalaking mga kaalyado at kasosyo sa network, sagot ni Caluori.